Tunog.
There.
Tumunog?
Hi guys!
Okay na.
Hi to my vlog! <laughs> Hi! Hello, good morning everybody!
Ang daing, Nay.
Oh, okay na to.
Ayan, ito po ang aming almusal, daing. Ayan, nagluluto si Arnold.
Made from the Philippines.
Ay, nagkape ka na. Yan,
Pagkape na, asan?
Mainit pa ba?
Ito po ang aming mga almusal.
Wala na sunod dito?
So ilalagay na yung mga pagkain dyan?
Doon na yung luto na, hindi sa kabila.
Shit po.
Patay, ayun yung bawang.
Bawang po ay Ito na lang raw pong gagamitin.
Ayun. Ah, sige.
Na layer.
Nilagay, sabi ko ilayo mo dyan.
Wala na. Basura ko na yan.
Ang aming pong cook ay mga boys.
Yan lang ba yung rice na natira?
Ah, ito patay, bukas na. Yan lang yata ang rice.
Yan lang ba ang rice?
Eh, pero nagsaing si
Ha? Ito lang ba? Ay, may sinaing na bago. Ito, igisa. Tapos ay sigang.
Kasya kaya yun, maliit.
Hindi, marami naman to. Wala ba? Kasya pa ba na eh? Ah, mahal?
Asan pa yung itlog?
Yun, sa ilalim.
Wala na siguro, pre.
Alam yung takal ng bigas ni Cora.
Dala ko 10 takal, pero isinaing ko na 8 kahapon.
Asod, labas mo ang bigas. Wala tayong bigas.
Saan yung bigas, man?
Ito, may bigas pa tayo dito.
Hindi, ayun.
Isalang ko na yung rice ko. Off na. Ako na magsaing.
Meron na.
Meron ka na?
Sinaing
Uy, ano yung may tao, may aso doon na
Huwag mo isama din sa ano.
At po.
Lagay mo kaya muna doon. Hindi makita.
Sabay-sabay tayo. Hindi pwedeng ano.
Ito pala sa sinigang.
Okay yan, Ate Lea.
Hindi, hugasan mo para makain nila sa ni mami.
Mamaya nga gagamitin yan sa boodle fight.
Lettuce?
Oo.
Oo, pang tagay sa gilid, pang dekorasyon, no.
Ay, balik mo ulit. Na andito po kami sa Long Lake. Po ang CR dito. Ayun. Tent ni Malu. Ito po yung aming dalawang sasakyan dala. Tapos po ito yung aming kalapit. Ayun. Ito po yung kay Ian na sasakyan. Tapos yung po yung tent. Tulog pa si Nene! Ito po yung tent nila ng mga bata. Yung 10 ang nakalagay doon. Ito po yung tent na Mabel. Ito po yung kay Cora. Ayan po, ayan.
Hi, Heaven. Hi to my vlog, Heaven. Hi to my vlog, Heaven. <laughs>
Hi, I'm Hayden.
Oh!
Welcome to Long Lake.
<laughs>
Welcome to Long Lake Playground. And this is our campsite.
Di mo naman natin sa nakaharap.
And you see this?
Help, Tita Cora. Help! Help, Tita Cora.
Okay. Okay, the Philippines.
Dali.
Are you Filipino?
Ipatong mo sa ano. Ipatong mo sa upuan. Kakadumi. Ayan po kami. Andito po kami. Unang gabi po namin dito. Ayan, ito po yung naman kinda esping sasakyan. Diyan ako natulog.
Ano yun?
Sa camper.
Lord, may gawaan doon. Ang isda. Doon.
Sa lake?
Station.
May PlayStation.
Ay, ano na pre? Ayun na sa breakfast. O pagkatapos na lang ng breakfast natin gawin.
Hindi, mamaya pa naman.
Mga isda, kasi mamaya pa naman ang isda eh.
Oo nga, mamaya na. Yan na may pag-boodle fight natin ah.
Kain muna, tapos mamaya na isda tayo lahat na lunch, pre.
Bukas na ng umaga yung champi ka na.
Hindi, tanggalin ko na to.
Oo, tabi mo. Kasi may isda din ako para isahan tayo mag ano, pre,
Kasi pinatong niya na dyan eh. Oh.
Hi, my name is Hayden, and I'm a super fluctuatory extra system.
maglinis. Di tabi, pre, dyan sa ano, ay, gusto mo dito sa taas ng sasakyan para hindi madumihan.
Heaven, teka, huwag kang katutok.
Tanggalin ko na to.
Ayan.
Electric.
Ayan, inay, ayan sa mesa. Pupunta, ito po yung mga nagkakamping din dito sa Long Lake. Ayan po. Napakadami po dito nagkakamping kahit umuulan. Ayan po, oh, ayan. Napakadami. Ayan po, mga camper dito. Ayan. Makikita po ninyo. Ah! Ito po yung kung tawagin po ay Long Lake. Ayan, napakahabang, mababaw pala, oh. Kaya lang po, ano, malinaw ang tubig. Kaya lang ang lamig. Ayan po, merong, may namimiwas sa gitna. Ayun, oh. Zoom po natin ng konti. Yun, oh. Ayan, may mga speedboat po dito. Ayan, ito po yung, kung tawagin po ay Long Lake. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan po.
Yan po ang long lake. Ayan. Ayan po. Unang gabi po namin dito. Mamayang gabi dito rin po kami tutulog. Bukas pa po kami uuwi. Sunday. Ayan po. May namimiwas nga. Oh. Napakalawa, napakahaba po nito. Kaya kung tawagin po ito ay Long Lake. Ayan po, mag-ikot tayo dito. Yung mga aso. Ay, may nabuhol na puno. Dito po, may linisan ng isda. Ayan, oh. May tubig kaya dito? Siguro doon kukuha sa ano. Ito po. Dito po ay may mga linisan ng isda. May lagyan ng mga basura. Basang-basa po ang ano eh. Kasi ang lakas po ng ulan. Iikot po tayo dito. Yan po. Ito yung mga nagkakamping. Ayan po. Ayan po. May mga dala dito malalaking camper. Ayan po. Ayan. Ang ganda dito. Oh. Ito po yung dami. Ayan po. Napakadami. Ayan po. Ayan. <laughs> Ayan po. Hanggang dito na lang po muna.
Hey, I think I see Patty.
<laughs> Halika na, Heaven. Come here. Come here, Heaven. Dito na po uli. Mamaya na po uli.